Uy, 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 may humila sa akin bro!
Matay! Pang, bro, may anak ko bro!
Kay Ma'am Beatriz, maraming salamat po.
Hey, what's up? Uh, mapagpalang gabi sa ating lahat mga ka-idol Sarge, no? Sarge Adventure eleven po, muling nagbabalik mga ka-idol.
At saka kay Ma'am uh, Noeline Toribio, thank you po.
Ayun, uh, ngayong gabi, meron na naman kaming puntahan na isang bahay daw.
At uh, Ma'am Magnolia, Ma'am Magnolia, uh, Boss Dian, shout out po.
Kasi merong nakausap si Mang Kiting, no? Kanina daw na tuwing dumadaan daw siya sa daanan na may luma na daw na kubo, parang meron talaga daw iyak ng iyak.
Uh, Ma'am Mark, Mark, Maria, shout out. Sa lahat ng mga subscribers ko, maraming salamat po sa panood ng video ko. Sa lahat ng uh, hindi pa nag-skip ng ads, maraming salamat po.
Tinignan naman daw nila, wala naman daw silang nakita.
Uh, share, sa, uh, sa nag-comment sa video ko, shout out po.
Punta nila doon sa bahay na yun is uh, nawala silang nakita at uh, nawala daw yung boses na parang iyak daw ng bata, no?
Thanks po sa uh, sa mga po. So, sana po support pa rin.
So sa tingin ko is yung luma na yun, meron sigurong hindi kaya-ayang nangyari doon sa bahay na yun.
Uh, uh, sa panoorin ng So, tara mga kadol, hindi po natin sila.
Kaya pupuntahan namin ngayon tatlo. Ako, si Mang Kiting at saka si Kuya Dokyo guys, no? At uh, maraming salamat nga po pala, no, sa lahat ng mga tagapanood natin dyan na sila Red Rouse, Ma'am Persilita Abasya,
So, tara mga kadol, maraming maraming salamat. Nandun po si Sir sa baba. So,
Abasta, no? Ma'am Japan, shout out sa iyo Ma'am Japan. Saka si uh, Ate Lynn Longgara, shout out po sa iyo Ate Lynn Longgara.
dahil
Sobrang uh, init, no?
hanapin pa natin yung
Nagpapawisan pa tayo.
ito
Na tayo medyo naka-idlip ako ka konti doon sa bahay kanina kasi habang inaantay ko sila, eh, nakatulog ako saglit doon sa kwarto. Kaya nakarelax-relax yung katawan ko sa sobrang pagod kanina sa trabaho, no?
Ano lang tayo dito?
Ayun, at uh, sana patuloy niyo pa rin panoorin, panoorin, panoorin niyo lang po yung uh, video na ito, video ko, video nila Mang Kiting at ni Kuya Dokyo.
Ang malapit na kubo ko kasi ito yung ito yung kubo.
Para kahit paano, kahit pa konti-konti, eh, maiipon namin yung kinikita namin sa YouTube po, no?
Ay, malapit na kasi ito po yung area niya.
So yun, pupuntahan na natin sila.
Ano
Nandun sila.
Ayan,
Meron na namang malaking puno dito. Ano?
Nandun lang sila. Si Doki at saka si Mang Kiting. Uy. Uy. Yun mga kaidol. Dito pa lang tayo sa area na to. Meron ng kwi na nagpaparamdam, no? Or kwak. Kwak. Parang hindi lang boses yung naririnig ng tiyanak siguro yung maririnig natin dito, kundi boses din ng wakwak na nandito sa area na ito. Yan ha, sa ulitin ko po, mega mega love shoutout po sa lahat ng mga new subscriber ko dyan. Meron po tayong nadagdag na subscriber dyan. Mega love, mega love shoutout po sa inyo. At sana po hindi kayo magsawa na panoorin yung video ko. At uh, kung sino po yung gustong mag uh, add ng F B account ko, ilalagay ko po yung link ng Facebook ko dyan at uh, pwede nyo po akong i-add. Sa comment section, ilalagay ko po yung link ng Facebook ko. Ipipin ko po. Pwede nyo po akong i-add dyan. Nandun sila doon, no? Nandun po sila. At syempre guys, hindi ko nang makalimutan isuot yung ano natin. Kasi kapag sa... Hoy! Oh! Kasi, kasi kapag sa bahay, tuwing papasok ako sa trabaho, iniiwan ko talaga to. Hindi ko to dinadala kasi baka masira lang ba. Baka masira lang yung perselas na ito. Yan o. Yan, dinadala ko talaga siya. Ayan o. At saka yung holy water natin. Nandito lang yung holy water natin. Palubog yung ano ba, buwan. Palubog yung buwan ngayon. Yan o.
Ah, uh, nandyan pa rin kaya yung buwan na yun sa Sabado.
Wala na siguro.
Pag wala na yung buwan, mamana tayo sa dagat.
Oo. Yan yung ano ko, sabi ng pinsan ko.
Pang-ulam lang ba, pang-ulam. Diskarte ng pang-ulam. Baka sa kapapamana natin doon, maka-encounter tayo doon ng Siyokoy. Sirena.
Mas maganda siguro kapag mayroon tayong gamit na may vlog din natin.
Kabutas ba kayo, bro?
Hindi kami nakabutas bro.
Sosa dito.
Ha?
Tayo dito, bro.
Wala na ba ibang daan dito bro?
Ito parang mas taas ng ano ano ba? Yung kubo.
Sige, sige, sige. Yan o, pwede dyan o.
Wala na ba tayong dalang itak ha?
Hindi bro, may nakita tayong malaking sawa. Hawakan mo sa sa ulo ng itim, kami sa buntot. Pwede na siguro no? Hmm, ito yung masarap dito sa Hiwaga sa Explore. Sige.
Baka meron yung green python ha?
Tingnan natin mga guys. Bro, di ba gabi na?
Sili.
Bakit parang, parang bukas pa yung mall?
Ano? Bro, ano yun bro?
Ha?
Mahihiya tayo.
Bakit naka, nakatakip yung mukha mo, bro?
Ha?
Ha?
Nahihiya bro dahil malaki ng
Ano ba nangyari dyan? Ano, napalaban ka ha?
Siguro bago, bago siya pumunta dito, no, napalaban siguro sila ng misis niya.
Mukhang napalaban ka, bro. Mukhang namamaga yung mukha mo ha.
bro, parang may kakaiba dito.
Kakaiba?
Yan, iniiba na naman yung ano niya, istorya para hindi ma-focus.
Eh, kakaiba.
Iba na naman.
Iniba niya naman yung usapan.
Oo.
Ano, ano ba nangyari sa mukha mo, bro?
Wala bro, ah, tinatakpan ko lang bro. Ah.
Ah, ba, ayan.
La?
Parang pang, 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 pang paano lang pala, pang paangas. Para siyang si Robin Padilla.
Kala ko si Robin Palaplin.
Wala na, wala na. Ano yan, bro?
Tutubi. Eh, tutubi. Oh, tutubi ba?
Nung na, may nakita tayong insekto doon sa ibang bundok, bro, ba, sa kabila.
Hmm.
May nag may nag-comment na hindi yan insekto.
Ano yun?
Sabi niya, ano yan, insect one. <laughs> Kasi, kasi isa lang.
Kasi isa lang. Nako.
Yeah.
Uy.
Pero baka makadun.
Ako. Grabe naman to. Makakadaan pa talaga tayo dito. Wala namang daan dito ah.
Oo, ako bahala. Sunod na kayo.
Sige, sige, ikaw bahala.
Basta huwag mong ilawan yung puwet ko.
Sige.
Kasi ano yan, sira na yan.
Ano ba nangyari sa puwit niya?
Bukas, bukas nga, bukas.
Bukas ang puwit niya?
Yun oh. Oh.
Ay, oo, bukas niya. Oh, yun. Yun, yun.
May, meron, mayroon pang isang gwardiya na nakab nakabantay.
Meron pa. Teka.
Lami ang sili, bro eh.
Bro,
Oh. Sili. Ano, sili? Ay, akyat tayo.
kuha kaya tayo ng sili. Pumpulutan natin sa Sabado. Bro, ano yung kulay brown sa ilalim ng ano mo bro? Short.
Break yan.
Bro, nakita yung betlog mo.
Bet. <laughs> Bet. <laughs> Betlog.
Bro, nakita yung betlog mo.
Uy.
Ano man to? Sumabo yung wakwak bro. Parang tumawa siya bro.
Mayroon ba bro?
Hmm. Doon no? Yung wakwak mga ka-explore.
Bro, tahimik kayo bro.
Sige, huwag tayong magpaano dyan bro.
Tara. Malayo pag kubo.
Bakit niya ba maraming kubo dito?
Mga ka-explore no? Ano ba ito sinadaanan natin? Bakit? Bakit dito, dito tayo dumaan Mang Kiting? Hmm.
Ako.
Ano pa kayo pansin bro? Apa bro?
Eh, para lang tayong nag-ano dito. Makamping.
Camping.
Saan ba natin itatayo yung camp natin?
Saan ba tayo dumaan ito?
Ay, iwan ko sa'yo. <laughs> Ikaw yun.
Ayaw nag-usap ng ano?
Sige, sige. Abante dyan. Ang, ang mahalaga, maka, makarating tayo sa tuktok.
Ang problema. Eh, napakalayo ng tuktok siguro nito.
Ha? Kaya bro?
Ha? Ya.
Ano?
Huh? Ano yan bro? Uy. Ano ba yun?
May halimaw.
Ha?
Ha?
May halimaw.
Boses na naman ang halimaw mga ka-explore. Grabe na to.
Kaya pala ano, natatakot yung mga bata dito sa kubo kapag gabi.
Bakit? May malaking puno ba dyan sa ibabaw?
Hindi malaki-laki yan.
Ha?
Parang nangka.
Bakit parang may boses ng halimaw? Ano yan?
Punta natin bro.
Ha?
Punta natin.
Sige, sige, sige. Punta natin. Mga ka-explore. Ang hirap talaga dito makaakyat.
Patuloy pa tayo bro. Ha? Balik na tayo bro.
Bakit?
Bro, baka meron pa tayong ibang uh, daanan bro.
Maghanap tayo ng daan.
Ha? Baka bukas pa tayo makakarating dyan sa tuktok.
Sige bro, patuloy tayo bro.
Ha?
Patuloy tayo. Kung walang daan bro, gagawa tayo ng daan. Ganun kasimple.
Uy, ano yan? Uy! Bro, ano bro? Uy!
Kaya ang hirap ng papunta. Ito maka, makaabot tayo.
Saan, saan?
Ano ba itong area na ito? Napakasukal. Hindi makita yung lupa. Dahil sa sobrang dumi.
Uy! Coconut.
Anat.
Coconut.
Anat.
Bro, saan ba tayo yung banda nito, bro? Yung may halimaw dyan sa taas. Kailangan natin maano, mapuntahan. Ano ito? Nakasira yung bote ko dito.
Pawis na ako, bro.
Hindi.
Uy.
Hindi makadul ang layo namin.
Sabay yung mga halimaw ko.
Pawis na pawis na ako, bro.
Tara.
Coconut. Merong coconut.
Uy. Uy.
Ayan, ano?
Uy.
Saging pala.
Yun mga kaidol Sarge. Sobrang napakatarik ng area nito. Akala ko mapapawisan lang ako sa ano kapag mayroong araw. Eh, pati pa naman din sa gabi. Pinagpapawisan ako. Wala ka, nahulog na ko, patay na.
Bro! Hinila ko, bro!
Lah, ha?
Ito, bro! Ano yun? Hinila, biglang may humila sa akin.
Dito pababa oh.
Hmm? Sa baba. Kaya sa baba.
Ano sabi? Bro, bro, baka na. Lalapit na pala dito sa ano bro, may busis ng demonyo bro.
Ha? Mm, ay, yun na. Yun.
Taigo na.
Ay, demonyo.
Mm.
Demonyo Nasagupa natin.
Parang tao yung humila sa akin, bro.
Ha?
Tao nakaitim.
Hindi yan, Sarge.
Hindi, di yun si Sarge eh.
Ito.
Pansin mo?
Ito, bigla ka natumba eh.
Hmm. Sige, sige, abante, abante.
Sige, magkasip na tayo.
Grabe. Ay. Huh? Sige, sige, akyat dun. Wala na maakyatan.
Meron, malapit pa tayo.
Dito, dito. Ha?
Malapit pa tayo.
Akit na bro. Kasi sobrang napaka takilid bro.
Grabe na to. Akyat na. Iwan ba? Iwan ko ba? Bakit dito ay dumaan, bro? Sige lang dyan, Sarge.
Wala na.
Wala na tayo.
Ha?
Yung sila sila, kanya muna kasi na.
Oo, isprehan ko na.
Ah.
May, may boses bro.
Uy! Bro!
May boses.
Nandun, nandun.
Ha?
Nandun yung iyak ng bata, bro.
Ito.
Doon.
Lolo, dan man daw.
Doon sa, doon sa ibabaw.
Dan man daw. Daw bro, banti daw bro, banti daw.
Sige, abanti. Yung pangontra mo, yan na mo.
Kaya wala nang battery.
Ha?
Sige na nga, nahimik. Tahimik na.
Ha? Bakit tumahimik? Baka linilin lang tayo niyan, bro.
Hmm?
Yan. Yun.
Hawakan mo nga yung camera ko, Sarge. Ah! Uy! Oh! Ano? Lala. Eh, hawakan mo. Puti ka, Marco.
Hindi ka na wala naman.
Ha?
Sige, subukan pa yung lapitan.
Oh! Mm! Oh!
Hmm.
Naku! Uy, uy, uy!
Oh, uy, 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 matay!
May humila sa akin, bro!
Pang, bro, bro, may ano ko bro.
Oh, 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 oh.
Oh, bobo, bobo, bobo eh.
Wala na.
Ah.
Wala na bro.
Hmm.
Yan, wala na.
Hmm.
Sa likuran, sa likuran.
Hmm. Hmm.
Wala, ubos na yung ano bro. Wala na.
Wala na?
Wala na bro.
Ah! Ano bang to? Hoy. Hoy. Sige, sige, sige. Sige, sige. Bro, patuloy tayo dun sa ano natin. Nililin lang tayo, dinidistract tayo. Baba, ta- saan ba? Bababa ba? Sige, sige.
Tara, ikaw na yan. Ikaw na ka. Yun. Bababa kami.
Ha?
Meron kami narinig doon. Boses ng tiyanak kanina. Pero biglang nawala naman. At may hinila pa at, at may humila pa kay Kidokyo dito. Palagay ko dito to sa puno na to. Ito. Ito na puno to. Grabe. Grabe, pinagpapawisan na ako dito.